Naniniwala si Aldahas Kanakan, advisor ng grupo ng kabataan na Capital Peace, na mahalagang mapakinggan at maisama ang kabataan sa mga usaping pangkapayapaan at kaunlaran sa BARMM. Itinatag noong 2017 ang Capital Peace na naglalayong labanan ang violent extremism sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kapayapaan at pagtutulungan. Ang grupo ay nagsisilbing katuwang ng pamahalaan at mga mambabatas sa pagpapatupad ng mga programang pangkapayapaan at pangkabuhayan para sa mga kabataan. Ayon kay Kanakan, patuloy na nakakaranas ng iba't ibang hamon ang kabataan sa rehiyon, partikular sa edukasyon at kabuhayan. Marami sa mga nag-aaral sa rural areas ang may limitadong access sa edukasyon, habang ang mga young professionals ay hirap makahanap ng trabaho. Ang kakulangan sa oportunidad ay nagiging dahilan upang mas nagiging bulnerable ang kabataan sa mga mapanganib na gawain, ayon pa kay Kanakan.
May difficulty to access education. There is no or there are no economic opportunities for them kasi wala masyad aside sa farming and fishing na source of income. Walang masasabi na pagmumulan pa ng mga trabaho because there are no investments in the areas.
Aminado naman siya na aktibo rin ang mga kabataan sa BARMM at patuloy nilang isinusulong ang inklusibong partisipasyon sa pamahalaan. Sa tulong ng Bangsamoro Youth Commission o BYC, nagiging boses sila ng kapwa kabataan sa iba't ibang antas ng pamahalaan, kabilang ang mga barangay, upang maiparating ang mga isyung kinakaharap ng kabataan. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.